Isa na magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. O sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Recently, nag-post ako sa Facebook ng mga reels na tungkol sa pagtitipid. At palagi namang maganda na i-consider yung savings. Siyempre, ayaw natin mag-aksaya. Ayaw din natin gumastos ng sobra. Gusto natin sapat. O kaya, yung pwede pang makasave. Pero pag-usapan natin, ano yung mga areas sa construction na pwede nating tipirin? Kasi mayroong tamang pagtitipid at mayroon ding maling pagtitipid. At yan ang pag-usapan natin sa video na ito. Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
So, isa-isahin natin, no, yung mga tamang pagtitipid at yung maling pagtitipid. Magbibigay lang tayo ng ilan. No? Kasi pag nakuha mo tong mga principles na to, eh marami ka ng application nito. Meron lang akong notes. No? Siyempre, para hindi natin makalimutan yung mga tinake notes natin. Okay? So, unang-una na ito tama, no? Tamang pagtitipid. Eh, kumuha ka ng isang arkitekto. Okay, sasabihin na naman ng iba dyan, eh, self-serving yan. Kasi arkitekto ka, gusto mong kumita. No? Pero ang totoo, kailangan mo talaga ng direksyon, no, sa pagpapatayo mo ng bahay. At ano yung direksyon na yon? Isang plano. Isang pinag-isipang mabuting plano. At sinong gagawa nun? Architect. Kasi kung wala kang plano, walang direksyon yung pagpapatrabaho mo. Baka mamaya, naisip mo lang to. Ito, ito, ilalagay ko ito. Ito, gawin mo to. Sabi mo sa foreman mo, sa mason mo, ito, ilagay mo to, ilagay mo yan. Eh, wala naman sa standard. No? Hindi naman pasok sa building code requirements. Hindi compliant, no, sa mga codes. At hindi ayon sa standard quality yung mga ginamit na materyales o yung methodology ng pagko-construct. So, ang ending, substandard, hindi maganda yung trabaho at hindi maganda yung plano, hindi maganda yung kahinatnan. So, kung walang plano, No? Nakatipid ka nga sa arkitekto, pero baka baklas kabit, tayo, giba, ang mangyari dyan sa project mo. Tapos habang ginagawa na, makikita mo, ay, hindi pala maganda, papagiba mo kasi hindi ka happy. So kapag may plano, kumuha ka ng arkitekto, nagbayad ka sa arkitekto, makasave ka ng time, labor, at materyales. Kasi may direksyon. May direksyon yung trabaho. So yung tamang pagtitipid, kumuha ng designer, architect. Yung maling pagtitipid, syempre yung kabaliktaran nun, no? Hindi ka kukuha ng lisensyado o hindi ka kukuha ng arkitekto. Okay. So unang point yun, no? Ng tama at maling pagtitipid. Pangalawa na tayo. Bibili ka ng mumurahing materyales. Maling pagtitipid yan. Bibili ka ng substandard na materyales kasi mura. Maling pagtitipid yan. Example, sa bakal. Ang bibilin mo yung grade thirty-three. Pero sabi doon sa plano ng structural engineer, grade sixty ang requirement ng bakal. Mataas na grade, no? Kasi malaki yung ano, kailangang buhating load ng isang poste na yun. So, ang bakal na in-specify ng designer ay grade sixty. Pero sabi ng foreman mo, bili na lang tayo ng ano, grade thirty-three. Parehas lang naman sixteen millimeters yun. <laughs> Mali, no? Bawat materyales ay mat-, may iba't ibang paggagamitan. Hindi ko mabakal yan, applicable na yan sa lahat ng mga poste. No? Dinidesign kasi ng engineer kung anong klaseng bakal ang gagamitin. So kung ang nakalagay sa plano, grade sixty or grade forty, dapat grade forty at grade sixty, hindi grade thirty-three. Yan. So, uh, hindi mo alam yan kung wala kang design. Diba? Malaki ang difference nun sa kanilang properties. Ano pa? Kapag bumili ka ng mumurahing materyales, later on, mabilis siyang maluluma, mabilis magtatarnish ang kulay, o mabilis magbe-break. Kaya mangyari, bibili ka uli. Bibili ka uli ng ganong quality. Same problem. Palit ka ng palit. Pero kung bibili ka ng isang magandang klaseng materyales, no? At yun ay hindi naman kamahalan pero standard. Siyempre pag standard, merong pasok sa price range ng mga standard na products at hindi siya sobrang mura. Hindi sakto lang, makakatipid ka kasi hindi mo na siya papalitan ng papalitan or hindi ka niya bibiguin. <laughs> Lalo na kung structural yung materyales na yan.
Okay. Pangalawa na, no? So, tamang pagtitipid, bumili ng dekalidad na materyales. MalingPagtitipid, bibili ng substandard o sobrang mura o hindi angkop dahil hindi in accordance doon sa specifications ng nag-design. So, kailangan mo talaga ng magdi-design para matiyak mo na maganda yung kalalabasan ng patrabaho mo. Okay. Ito, pangatlo. Last na to. <laughs> Palagi kong sinasabi to eh. Huwag na tayong kumuha ng building permit para makatipid tayo. <laughs> Classic yan. At nakalulungkot palagi yung nangyayari sa totoong buhay. Bakit yan MalingPagtitipid? Magkano lang yung building permit? Magkano lang yan? Ilang percent lang yan doon sa cost ng uh, building mo. Hindi nga aabot ng ano yan eh, one percent, no, sa ibang munisipyo. Mura lang yan. Kaya kung kumuha ka na ng architect, kung kumuha na si architect ng team ng kanyang mga engineers, gumawa na sila ng mga plano, bakit hindi mo pa ipasa sa city or sa munisipyo para kumuha ng permit? Konti na lang yung babayaran mo. No? Babayaran mo na lang yung sa fire department para sa kanilang certification. No? Babayaran mo na lang yung uh, zoning, babayad ka ng amilyar, assessor's office, babayad ka ng fees sa engineering department na nag-scrutinize at nag-review sa plano mo. At yung mga permit fees. No? Hindi na ganun kalaki yun, no? Kung ang bahay mo hindi naman uh, magarbo at hindi naman kalaki yan. Sa bagay, yung mga nag-aalangan lang naman kumuha ng building permit, eh tayong mga mahihirap eh. <laughs> Kasi yung mga mayaman, kumuha talaga sila building permit. Pero tayong mga mahihirap, iniisip natin pabigat lang yan. No? Pero ang totoo, ang building permit ay isang guarantee na safe yung bahay mo. Bakit? Kasi may nag-review. Nireview ng City Hall, nireview ng munisipyo. Mga engineers ang nag-review niyan. Kung hindi yan pumasa, ibig sabihin hindi yan standard, hindi yan safe. Kasi ang purpose ng building permit ay i-guarantee na ang itatayo mo ay hindi magkukos ng danger sa iba at sa'yo natitira dyan. At i-check nila na compliant sa National Building Code ang itinatayo o ipapatayo mong building, ipapatayo mong bahay.
Dapat nga, magpasalamat ka pa, no? Kasi may building permit ka, kaya ibig sabihin safe yung bahay mo. Pasok sa standards, pasok sa safe na mga requirements ng National Building Code. At yung iba, nagtitipid sila sa building permit, di sila kumukuha ng building permit. Ang nangyayari, iikot yung mayor, no? Lalo na kung si Vico Sotto yan, naku, lagot ka. No? O kaya naman yung mga taga-engineering office, iikot sila. Makikita ka, oh, wala kang building permit. Eh, nagtitipid po ako. Anong nagtitipid? Mura lang building permit. Dahil hindi ka kumuha ng building permit, magmumulta ka. May multa. Tapos kumuha ka ng building permit. O di na doble na <laughs> yung gastos mo. Ipapahinto pa yung trabaho mo. At ang problema, yung mga hindi kumukuha ng building permit, hindi naman din kumukuha ng mga designer, hindi naman kumukuha ng mga professionals. So babalik ka sa profesyon yun, sa proseso na yun, no? Magpapahanap ka ng architect na papayag na gumawa ng plano doon sa tinatayo mong bahay. Siyempre, papayag ba yung architect na yun? Siyempre, hindi. Gawa-gawa ka yun. Hindi, hindi ka kumuha eh, ng architect. Tapos ngayon ka kukuha, ay pangit-pangit. <laughs> Ayaw kong ikabit yung pangalan ko dyan, di ba? So, maling pagtitipid, yung ini-skip yung proseso ng building permit. Mali yun. Ang tama, kumuha ng building permit. Bakit? Kasi pinapatunayan ng may building permit na ang construction mo ay pumasa. Pumasa sa National Building Code at sa mga nire-require ng iba pang mga codes. Ano ba ba yung ibang mga codes? Structural Code of the Philippines, yung Electrical Code, Sanitary Code. So lahat ng yan, pagdadaanan ng plano na ipapacheck mo sa city engineer or sa municipal engineer. So yan, tatlo lang. Kasi masyadong mahaba to kung kukunin natin lahat ng mga criteria. Pero nakuha natin yung pinaka-main, no? Yung basic principles sa pagtitipid. Kung ano ang tama at kung ano ang mali na paraan ng pagtitipid. Sana makatipid kayo ng tama, no, sa inyong ipapagawang bahay. Sana natuto kayo at sana i-share nyo rin sa iba itong natutunan nyo kung sa tingin nyo magbe-benefit sila sa information. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. See you soon. Ako po, si Architect Ed. Bye!